Wala munang kumain hanggat wala akong sinabi na pwede na. Ah, pagkatapos ko magbilang, tsaka na pwede ha. On your mark. Get set. Wala pa akong bilang. On your mark pa lang yon. Tapos yung iba guys, nakatingin na talaga sa pagkain guys. <laughs> Talagang ready ready na. One, two, three. Oh, ba't hindi pa kayo kumain? Sabi ko pagkatapos ko magbilang. Ah? Tama nga, sabi ko 1, 2, 3, pwede nang kumain. Hindi naman. <laughs> Abang. <laughs> Sila ba? Bang. Eh di kainin mo na yan. <laughs> Eat na, eat, eat, eat. Ano ba naman yan? Oh, Lucas, ito ka sa'yo, Pau. <laughs> Ikaw talaga bang? Sinabi ko bang 1, 2, 3, tatlo lang kumain. Pag sabi ko 1, 2, 3, pagkatapos ng 3, lahat kumain. <laughs> O nga guys, no? Parang ako yung mali guys, no? <laughs> Si Loki, tsaka yung tatlo talaga unang na kain dito. Kasi naman, mali pala si Daddy.